So, andito kami sa Goodwill uli. Mag-ano kami sa ano, Mina. Mag-hunting uli kami ng makukuha namin para sa reselling dito sa Goodwill, and I have my wife with me. Look at that. So, <laughs> um, we only got maybe like an hour and a half to go.
Hello.
So, mga kalahating oras lang siguro. Tingnan natin kung ano yung makukuha namin. Nandito kami sa ano. So, alright, so andito na kami sa Goodwill. Tingnan natin kung ano makukuha natin. Let's go. Uh, let's go. Go in. Let's go. Yan, ang daming mga worker. Oh. I'm gonna go start right here. You know what? We're gonna go, let's start over there in the, all right over there. Let's start. Ooh, look at this one. Look at this shirt. What you got?
Nice hat. But I don't know if we'll get it because it's just a regular hat and you probably wouldn't want it either.
Mm-hmm. Cheers. Don, you want some Tic Tac? All right, so we just got done, and I think we got, we spent about like sixty dollars. Um, <clears throat> some of these are, you know, s-, stuff like to sell, and then some of them are, um, personal use. This was for my son, kay Tumpol. This one is a leather jacket. It says, uh, is it leather? Lifetime, life member, North American Hunting Club, you know? So I'll go through 'em, and, um, let's see what we, what we got for today when we get home.
Ayun, so bale nakauwi na kami ngayon. Um, you know, um, ano lang, siguro mga one hour and a half lang kami doon kasi magsasarado na sila. Um, so, papakita ko lang yung mga na, uh, quick, ano lang, quick flex lang yung mga nakuha ko. Uh, and, um, uh, yun lang. Tingnan natin kung magkano siguro ma, magkano siguro may out ko to dito sa ano, dito sa amin dito. Okay, dito, uh, ano to ha, vintage oh. Uh, siguro mga nineteen eighties tong ganito. nineteen eighties tong tag ng ganito. Ayan oh. Uh, haban, like ganitong haban. Haban ba yan? <laughs> So, may out ko dito sa uh, ano to, mga fifteen dollars dito sa amin. Uh, itong black hoodie. Kumukuha ako ng mga black hoodie kasi marami kumukuha sa marami kumukuha ng mga black hoodie. Ayan oh. Uh, itong ganito lang, ano, pen, pen, pennant yung ano to, ang tag nito. Uh, so yung mga ganito, mabibigat ng konting ganito. Siguro, uh, so mga dollar fifty-nine ang pound. So dito, mga dollar, mga dollar, mga dollar thirty ganito. So sa Pilipinas siguro, ano yun, um, uh, one hundred pesos, mga ganun lang. More or less, one, mga ganun. Pero sino, uh, <clears throat> pag hindi ko na-sold to dito, binibigay ko sa Pilipinas, mga two fifty lang, mga two fifty, three hundred, ganun. Uh, meron tayong, ito maganda oh. Marvel na ano. Marvel na uh, printed tag, tapos meron siyang Wolverine claw sa likod. May Wolverine claw. Meron akong SpongeBob. Ayan. Tapos kumukuha rin ako ng ano, ito, mga racing tee, ganyan. Kellogg's Racing. Ganito, oh. Vintage din to. Y two K, mga early two thousand, mga ganun. Ito, kinuha ko nito vintage. Although merong mga dilaw-dilaw, oh, kasi mga talagang ano na to eh. Uh, single stitch. Ano na sila talagang uh, vintage na. Kumbaga sa ano, nasa um, nasa bodega <laughs> siguro. Ito magandang tag na yan, oh. L A. Um, meron nga lang sulat mga ganito. So, dinideclare ko ng mga ganito. Pagka yung i-out ko ng mga ganito, mura lang. Pero kung ako maglilinis nito, kasi pupuputin ko pa to eh. Siguro makakuha ko ito mga thirty dollars, malalabas ko mga thirty dollars. Kasi ano to eh, patriot, patriotic na, ano, American flag. Saka yung tag nito, maganda yan. Normally, uh, twenty-five, ganun, twenty-five dollars what not. Uh, ito pa, oh, vintage din to. nineteen ninety-five. Ayan, oh, ganyan.
Ito. Dito, mga, yeah, mga ten fifteen dollars, may out ko yan. Uh, kumukuha na rin ako ng mga uh, new with tags na pambabae. Ganito, mga mga babae. Kasi papadala ko to dun sa pamangkin ko sa Surigao na meron siyang pwesto doon. Uh, mga bagong socks, kinukuha ko rin. Sa mga bago, hindi ko kinukuha yung mga luma na socks. Ayan, oh. Ito, Champion. Reverse weave. Ayan. Reverse weave, ganito. Champion plain. Sa Whatnot, nasa mga twenty-five dollars to pataas. Ah, uh, ito, Victoria's Secret na hoodie. Kinuha siguro ni Missus to. Kinuha ni Missus Ah, wala na akong anong mga kasinong ano eh. Kasinong ito, kinuha ko to. Although merong need wash lang to. Ah, uh, yeah, siguro need wash lang yan. Need wash. Lacoste, Lacoste. Zipper na ano. Ayan, siguro may ito, may out ko to ng mga, yeah, twenty, twenty-five dollars lang dito sa eBay o kaya sa Poshmark sa tinitindahan ko. twenty, twenty-five dollars lang ito. Ah, uh, minsan mga Lacoste, mga maabot mga thirty dollars, thirty-five dollars, mga ganun. Uh, kumukuha na rin ako ng mga pantalon ng panlalaki. Ganito. Hawk. Ayan. Pantalon ng panlalaki, Hawk. Parang ano to eh. Um, yung vintage ng ganito, siguro mga early early two thousand, mga ano, Y two K. Y two K pants. Pero yung mga sikat na Y two K pants ngayon, yung mga baggy. Mga baggy. Ayan o. So, Tommy. Tommy Hilfiger. Kumukuha na rin ako ng mga ganon. Kumukuha na rin ako ng mga jorts. Tinatawag na jorts. Ayan o. Jorts. Shorts pati. Kumukuha na rin ako mga, mga branded, mga, basta mga branded kinukuha ko. Katulad ito, J. Crew yan. Maganda naman yung J. Crew eh. Pang, pang golf. Parang pang golf siya. J. Crew, J. Crew. Ano pa nga ba nandito? Uh, North Face. Ayan o, North Face. Meron lang siyang ano dito, C W Healthcare. Ito, nakuha ko to nung ano, uh, hindi kahapon, pero nakuha ko din to nung, nakuha ko din to nung, mga, nung last time. Last time to. two X L to, Har-, Har-, Harley Davidson Racing. Ano, Harley Davidson Racing. Hindi siya leather, parang ano siya. Uh, synthetic na ano. Polyester. Synthetic siya, synthetic. Pero matibay, pang racing eh. Pang racing siya.
<clears throat> Tapos meron din akong, oh, kinuha ko na rin ito, pantrabahong ano. Yan. Wrangler na na may lining, red lining siya. Pang ano, pang panlamig dito sa amin, no. So, mga mga bumibili nito ay mga nagtatrabaho sa labas. Kasi lining na siya, eh. Meron siyang ano siya. Meron siyang uh, fleece sa loob. May lining. Lining, lining. Ito, another Tommy. Another Tommy na naman to. Tommy Hilfiger na ano. Maganda naman siya. Yan, vintage to, vintage. Mga two thousand one, ganyan. Ah, uh, ito, kumuha rin ako ng mga ganito na ano. Camouflage na t-shirts. Basta yung mga uh, real tree, ganyan. Kinuha ko na yon. Mabent, nabebenta ko rin itong mga ganito. Tapos, kumukuha rin ako ng mga ganitong ano. Yung isa nakuha ko, meron ako nakuha na ano, eh, uh, Chicago White Sox. Parang throw rug. Ito naman, Wisconsin. Oh, collegiate. Wisconsin siya. Meron lang siyang stain din ng ano, pero maalis sigurado yan. Meron akong shorts nakuha. Hang ten. Oh, maganda yung brand na Hang ten. Ayan, Hang ten. Hang eleven. Ano pa nga ba? Vintage. Pusa. Single stitch to, single stitch. Yan. Pusa. Nag's head. Um, polo din. Kumuha ng mga chops. Polo ganito. Basta yung matingkad ng kulay, hindi naman yung hindi naman yung ano. Nai-out ko to sa mga mga one eighty, two hundred pesos lang. Dito sa sa amin, nai-out ko to mga ten dollars ganyan. Pero sa Pilipinas, sa akong Pilipinas ang bar, ina-out ko na lang sa kanila ng mga two, wala pang two fifty. Ayan o. To Anvil naman to. Kumukuha rin ako ng maraming mga ganito. Nung nakaraan nga, nag, uh, nagkaroon ako ng uh, tie, tie-dyed um, event. Uh, puro, puro tie-dye shirt ang pinarang ko. Meron, <laughs> meron pa nga ako, marami pa rin. Siguro mga uh, next, mga next following, next following weeks, ganyan. Mag-ano ulit ako. Magta-tie-dye event ulit ako. Ito, basta yung mga kinukuha ko ganito, Kenneth Cole. Um, may, ito may hang tag pa to. Maganda naman siya eh. Oh. Wala naman siyang butas ano. Dito, siguro mga seventy-five cents lang itong ganito. Hindi naman, wala pa namang isang pound eh. Wala pang ano eh. seventy-five cents, so para mga fifty pesos, I mean, uh, forty pesos, ganun ganun. Umaabot. Kasi kinikilo to, kinikilo. Dito ko na kinuha sa, sa bin. Doon ako nakakaano eh. Ah, uh, ito may mga bag, bag, bag mga hang tag ganito. Doon ako nakakamura.
Doon ako nakakamura na ano. <clears throat> Dito sa mga ganito, na-out ko to sa eBay. Dati nag-out ako sa eBay ng ganito, mga uh, Sabine, ganyan. twenty-five dollars itong mga ganito na out ko. Uh, M S R P forty-eight pa nga eh. Oh. Pero maganda siya, wala siyang ano, walang walang defect. Walang defect ako nakikita. <laughs> Columbia, oh. Sa Columbia, ano naman to, yung uh, wat waterproof na ano, pantalon. Ayan, oh. Pang jogging, o kaya pambundok. Pambundok at saka pang jogging. Ito, <laughs> kumukuha na lang mga pambabaeng ganito eh. Oh. Pambata pala, pambata. May hanger pa nga eh. Hindi dapat din na napasama yan kasi napabigat patuloy yan. May hang tag pa yan eh. Oh. Hang tag, hang tag. Oh, ito oh. Ito, ilalive ko to siguro bukas o kaya mamaya. So kung uh, kung kung binibiew nyo ito ngayon, ano ba ngayon? twenty-five, twenty-fifth, twenty-five ngayon ng ano, Pebrero. twenty-six sa Pilipinas siguro. Umaga. Umaga na siguro dyan. Bukas. Ayan. Iraran ko to, mga ganito. Oh. Uh, Polo Ralph Lauren na ano, na short. two fifty. Ganyan. two fifty pesos. Pero may out ko to ng mga ten fifteen dollars dito. ten fifteen dollars dito sa amin. <clears throat> Kumuha na rin ako ng mga short. Magsasummer na, magsasummer na kasi dito eh. Kumuha na rin ako ng marami mga shorts. Ganyan. Oh, chops din to. Chops, chops, chops. Tsaka yung mga panyo ganito, kinukuha ko na rin to. Marami, may kumukuha na rin mga ganito eh. Yeah, made in Italy. Oh. Made in Italy. Ano pa nga ba? Ah, uh, yung mga gagandang bra. Yeah, kinukuha na na namin yan. Mga Victoria's Secret, ganyan. Yung magaganda ha, hindi naman yung mga ano. Kasi pag may, pag may nakikita namin pudpud na, hindi namin naman kinukuha. Ganyan. Ito, oh. Oneida. Ano to? <clears throat> Carti, oh, back to back. Single stitch. Ayan. Single stitch to. Siguro may out mga two hundred pesos, ganyan, two fifty. Pero dito sa, ano, sa States, may out ko ito mga ten, ten dollars sigurado. ten, fifteen dollars. Sa Whatnot. Idadaan ko sa Whatnot.
Ayan. Napasama pala yun. Hindi pa, hindi pa yun dito. Ay. I'm just showing this now.
Okay, that's fine. I'm not in a hurry.
North Face, oh.
I'm relaxing.
Ayan. North Face na na vest. Ito, Y two K. Y two K na pants, True Religion. Ayan, oh. Dito, na-out ko dito, mga ano, mga thirty-five to forty-five dollars ng ganito. Pero kung i-out ko sa Pilipinas, siguro mga one five. one five lang. Ayan, oh. Y two K. Ricky. Relax Fit, True Religion. Alright, one five.
Yeah, those are nice.
Mm-hmm. N B A shirts, Booker T.
Ooh, nice.
Booker T. <laughs> Booker. Vintage. Yan, basta mga, ano, single stitch na maganda design, kinukuha ko. Tsaka yung buo yung tag. Yan, Gildan to eh. Pero hindi naman single stitch to. Pero dated yata to, two thousand three yata to. Yan oh, another. Kinuha ko yung bra. Yung nasa video kanina. <laughs> Mickey. Oh. Mickey Mickey, heart tag. Heart tag na Walt Disney. Ito, maganda rin ito. Kinuha kong ano, Birkenstock. Medyo may putput na lang dito. Pero goods na goods pa siya. Wala naman ako nakikita ng ano. Minsan, minsan ay iuwi ko. <laughs> May damage pala. Pero sinisigurado ko naman may kaso, kaso nga lang, kahit anong gawin tingin mo, may nakakaligtaan ka pa rin. Pero okay naman siya. Oh. Birkenstock. Size ano to? thirty-six ba? thirty-eight? Ah, hindi. Hindi ko na makita. Tingnan ko mamaya. <laughs> Oh, yun lang siguro. Mga polo, kumuha rin ako mga polong ganito eh. Oh. Yan. Ito vintage to, vintage. Polo, wrestling tee. John Cena! Now you see me. <laughs> Ito ba? You see me? No, you don't. Ito, oh, Lizzo. <laughs> Lizzo! Pambihira.
Ito, parang ano siya, yung parang In-N-Out Burger ang ano niya, vibe niya. Oh, pero ano siya, Shakes, Al's Burgers Drive-In. Shakes. Chicago. Medium lang to, medium. Chicago Blackhawks. Tapos may vintage. Kinuha ko na rin itong vintage na itong Dare. Kasi single stitch siya. Uh, so ano siya, mga uh, uh, Fruit of the Loom vest. Ayan, oh. Kaso meron siyang ano, bleach stain. Ayan, oh. Bleach stain. Pero parang ano, kung gugustuhin ko, ano, i-reverse reverse tie-dye ko to. Tapos may side hit siya na ano, police. Police ba 'yon? Ayan, oh. Sheriff pala, sheriff. Ayan. Captain Hook. Movie tee. Ayan, oh. Remember this Captain Hook?
Yes.
Yeah. What if Peter Pan grew up? May ano siya, konting crack, ano siya, crack print. Pero ano to? Ah, uh, siguradong ano to? Siguradong reprint lang to sigurado. Walang tag eh. Pero ayan, mai-out ko rin to dito ng mga siguro mga uh, ten dollars ganyan. So, yun muna. Ah, uh, tingnan natin kung mas may uh, ano natin masusold natin mamaya.